So hi guys, ngayon guys, i-share ko sa inyo paano mag-install ng dual contact horn dito sa Burgman natin. So ito guys, Corsa horn yung gamit ko na loud horn. So ito guys, sample. So yan guys yung loud horn. So yung switch guys, nilagay ko dito sa ilalim. Yan sa ilalim para sa stock. So umpisahan na natin guys. At dito may pinakita akong diagram bago ko i-wiring yung motor. So dito na part guys, yan. Kasi dito ko nilagay yung switch, stock switch at saka busina. So doon sa motor natin, itong part na to dito lang. Yan. Ito yung sa stock natin. Bale yung nadagdag natin guys, itong halo switch, relay, busina, saka itong fuse box. So yung battery stock na rin yung guys, no, yung battery. Yung dito sa stock wire natin guys na papuntang busina, pinutol natin yan. Kailangan ipuputol yan guys para gagana yung dual switch natin. At dito sa halo switch, so mauna guys sa halo switch. So meron siyang limang paa. May sa bawat grade may 1 and 2. At sa iba guys, meron nakalagay doon na positive at negative. So sa halo switch ko, 1 and 2 lang nakalagay. Nung tinest ko guys, pwede siya kahit alin yung positive at negative, wala siyang baliktaran. At meron siyang C, yung common, NO, normally open. Wala pa tong contact guys, so normally open. NC, normally close. So yung C at saka NC, may contact na yan guys. So yung mula dito sa switch guys, putulin natin yan. Yun ang ilalagay natin sa common para masuplayan niya yung switch. May supply na yan. So may connection na yan guys yung NC at saka C. At yung kaputol naman guys dito, stock wire horn natin. So nasa sa inyo guys kung saan nyo ilalagay. Pwede ilalagay sa normally open. Pwede naman siya dito. Or pwede sa normally close. Pwede naman dito guys kahit alin dito kasi i-switch lang naman natin yan kung alin natin yung patutunugin natin. Ito guys, no, positive trigger pala to yung ginawa natin. So ngayon, nilagay ko sa NC yung kaputol ng stock horn. So yung NO, yan yung ipatakbo natin guys dito sa mini relay natin. So dito naman tayo sa mini relay. So meron siyang limang paa, may 1, C at saka 2, may C sa taas at C1. So yung C guys, ito yung common natin, ito yung papunta sa positive ng battery na dumaan sa fuse, 15 amperes. So positive guys, no. Yung 1 and 2, ito yung trigger. Pwede guys kahit alin dito yung negative at positive ninyo. Pero yung 2 yung positive ko, yung 1 yung negative. Yung C at saka C1 meron ng connection. So hindi na natin gagamitin guys itong C1. So dito na tayo guys sa C. Pero hindi ito common guys, no, <laughs> pag magkapareho lang sa C. Para magka-connect lang sila guys pag na-trigger na yung 1 and 2. At dito guys, may nilagay akong diode para tatagal din guys yung relay natin. So 1 amps to na diode. Bali yung sa kabilang dulo guys ng diode, meron niyang silver. Doon siya nakaharap guys, doon sa kung saan yung positive ninyo, doon siya nakaharap. So katulad nito guys, so ito yung silver niya. Dito siya sa 2 kasi ito yung positive ko, yung 2. Nanggaling dito guys sa halo switch. Pag ipipindutin yung switch, so yung NO tsaka C ang may connection. Kung ibalik sa off guys yung switch, yung C at saka NC yung may connection. Balik tayo dito. Bali yung C guys, ito yung positive output na papunta sa busina natin. Yan, makikita ninyo. Dito sa tigi isang paa ng busina natin. At yung tigi isang paa naman nila guys, yan, yung kulay green, yan yung sa negative. Kung mapapansin nyo dito, meron akong ring terminal. Lagay ko ito guys sa body ground. Lagay ko na guys, no. Lagay ko na guys, no. Yan, parang doon sa mga bakal-bakal ng motor natin. So ibobolt siya guys. Tapos i-connect pa rin natin siya dito sa negative ng battery. So maganda guys yung flow ng negative natin. Guys, ayan lang lahat. So kahit sa diagram lang guys, masundan nyo na. So yun guys, doon na tayo sa motor. Ngayon guys, nabaklas ko na yung harap ng Burgman para mabilis na lang tayo, at saka nalagay ko na guys yung busina. So temporary lang to guys. Iwan ko kung kakasya. Pero yung isa dito guys, siguradong fit na fit na. So dito guys, ititest natin kung alin dito yung trigger ng busina natin. So binaklas ko na guys yung stock na busina. So dito siya. So naka-on na siya guys, oh. Gamit tayo ng test light. So dito guys, ikabit ko siya sa positive. So yung black at saka white, yung negative guys. So kung i-test natin, try natin muna guys, no. So yun guys, yan, umiilaw. So yung negative natin. Ibig sabihin guys, yung negative natin hindi trigger. Kasi umiilaw na siya nung tinest light natin. So i-test natin guys yung positive, yung green with black. So kung i-test, tusukin natin siya, yan, wala siyang ilaw. So yan guys, oh. So ipakita ko guys kung iilaw siya pag pindutin natin yung susian. So ilagay ko muna to guys, no. Yan, suksok ko sa positive yung green with black, black with green ba? So pindutin ko yung susian. So tingnan natin guys kung iilaw siya pag pinindot natin. So pindutin ko na guys, no. So yan guys, oh. Yan, narinig nyo yung bawat pindot ko. Hindi lang kasi makimerahan guys, eh. Yan. So yan, positive yung trigger natin. Umpisa na natin yung pagwa-wire. So dito sa stock horn natin. So ito guys, putulin ko na lang to. Kasi sa diagram natin, yan, putulin natin yung positive para dito natin ikakabit yung para dito sa halo switch natin.
Sa putulin ko na lang to para at least guys, mas maganda yung flow ng kuryente. So yan. So itong kaputol guys, ito yung kakabit natin sa NC. So yung normally close ng halo switch natin. Sa halo switch guys, iba-iba yung wire. Tingnan nyo na lang kung alin yung code, no. So dito yung puti, ito yung NC. So dito ko siya ikakabit. So dugtungan ko na lang wire to guys, no, kasi dito siya nakalagay. Dito siya nakalagay kasi yan, yung binutas ko kanina, mahaba yung wire dito. Yan, magdugtong na lang ako ng wire papunta dito sa yan, dito sa kadugtong na halos sakto siya. So dito guys, nadugtungan ko na. So lahat ng idudugtong guys. So lahat ng idudugtong ko guys, no, nakahinang siya, yan, no. So lagyan ko na lang siya ng tape. Dugtong ko na rin yung sa kabila, yung papunta sa busina. So yun yung NO, ano, NC. So normally close. So nakadugtong na siya guys. Ngayon guys, i-wire naman natin yung kaputol. Sihan talaga natin guys to kung masunod ba na talaga yung diagram natin. So yung kaputol dito sa halo switch sa common. So yun, ito yung guys yung color green. So ito yung common. So dito natin siya itatap sa kaputol. So dito guys sa kaputol na to. Zoom ko lang konti. Yan. Tapos itong green. So ito yung common natin guys, no, yung green. So yun guys, nalagyan ko na ng shrink tube. Tape ko na lang. Yun guys, nakabit na natin yung dalawa, yung normally close at saka yung common. Sunod natin guys yung normally open, yung kulay yellow. Yung kakabit natin guys doon sa relay natin. So yan guys, no, base pa rin dito sa diagram natin, yung normally close open sa relay number 2. So yan. So yung relay number 2 natin guys, ito. Yan, kung saan nakaharap yung sa diode. Guys, no, babalutan ko to ng stick glue pagkatapos nito. Yan guys, nadugtong ko na yung normally open dito sa number 2 ng relay natin. At yung kulang na lang guys ng halo switch natin, itong 1 and 2 na lang, yung positive at negative. Yan. So dito guys, meron akong itong kulay na blue yellow na to. Nakakabit na to guys dito sa accessory wire. Kita ko sa inyo guys, no? Kung makita ba. So yan guys, nakakabit na to dito sa accessory wire, yung nag-power appliance ako. Yung kulay white dito guys sa may susian. Basta kulay white siya guys dito.
Na-tape ko na kasi ito guys eh. Basta yung accessory wire guys ng Burgman natin is white ito. Nakita nyo guys itong puti na to. Yan, ito nakakabit to doon sa kulay white na yon. Magka-power siya pag naka-on yung susi. So yung 1 or 2 ng halo switch natin, dito natin siya ikakabit. So dito guys, no, ikabit ko lang ito maya guys. Tapos itong isa, ikabit ko lang dito sa negative. So yun guys, no, yung 1 and 2 positive accessory wire, yung 2 sa negative. So ito guys, no, hindi ko na ipakita to. Kasi yun, nasabi ko na guys na dito siya sa accessory wire at sa negative yung isa. Wire ko na lang guys yung 30 ng relay, nilagyan ko na siya ng fuse. Yan ito. Kinabit ko na para mas mabilis. So yun guys, no, yung 30, yan, 30 dumaan sa fuse. So itong C naman guys, yan C. Yan, papunta yan dito sa positive ng ating busina. Ito na siya, yung C, winire ko na lang. Yan. So itong isa guys, ni negative to, tinip ko na lang kasi siya, sinabay. So itong isa positive, so yung isang positive dito guys, yung ito. So yan guys, tumakbo na siya dito. Yan, dito. Itong isa na to. Yan. Kasi itong isa guys, negative. So ito yung karugtong niya na negative na isa dito. So ngayon yung negative niya, yan yung sinasabi ko dito na dumaan sa body ground, tapos dito sa battery natin na negative. So ito na siya guys. Diba ito yung negative natin. Yan, meron akong terminal ring. So dito ko siya ilalagay guys sa kung saan yung busina natin. Dito ko lang siya itatap yung negative. Tapos sa dulo niya, yan, meron din siyang terminal ring para dito sa negative ng battery. So buo guys yung negative niya. Tapos yung kulang natin, itong 1. So yung 1 guys, yan, isabay ko na lang siya dito sa body ground. Kung kompleto na yung wiring natin. So ito guys, no, yung 30 niya, yan, may fuse na rin. At saka may terminal ring, yan dito sa positive. So yun guys, may terminal ring na rin ako para at least mabilis na pagsaksak. So ito guys, no, i-kompleto ko na. Tapos i-testing na natin. At dito pala guys, no, ikabit ko na to. Ikabit ko lang to mamaya guys yung mga stock. Yan, yung isa mamaya is ikabit ko, pakita ko para matesting na natin.
Pakita ko pala guys dito kung paano ko binutasan yung para sa halo switch. So dito sa guys sa may likod ng charger natin. Yan, tagong-tago siya guys dito sa loob. Pwede nga siya <laughs> gawin kill switch. Yan, dito yan sa likod. Yan, gamit ko guys itong soldering iron. Yan, ginagamit ko. Paunti-unti lang guys hanggang makuha na yung diameter doon sa halo switch. Baka masobra guys yan. Hindi na siya kasya. Baka mahuhulog lang. Dapat insakto lang guys katulad nito. Oh. Inunti-unti ko lang kasi siya yan. Mahigpit siya ng konti. At yun na nga guys, nalagay ko na lahat. Yung negative na tap ko na. Sinabay ko na guys dito yung negative ng halo switch para umilaw. Hindi ko pa pakita guys na ikabit ko na rin dito. So yan guys, umilaw na yan sa loob. Yung positive niya, so yan dito ko kinabit. Itong wire na yan, yung positive ng halo switch. So guys, lahat na natusok ko na. Yan. Pati dito sa stock natusok ko na rin. Yan, negative, negative lahat. So yun guys, i-testing na natin. So dito yung si Commander. So yun guys, yan na yung loud horn. So sa switch mo ba sa stock?
Kinuha ng mami ni Bigay, no?
So yun guys, yan yung stock. So loud. So yun guys, so dito na siya sa ilalim nakalagay yung halo switch kung saan para ma-adjust yung dual kung ano yung gusto nyo. Excuse me. Oops. <clears throat> Oops. Silipin ko muna guys, no. So i-on ko lang para makita yung na nakailaw siya pag naka-on na yung susi. Ay, hindi makikita dito. Turn ko yung ilaw. So yun guys, so kung makikita mo yung pula, yan. Yan na yung switch. Pasok ko dito guys. So, <laughs> pasok ko yung camera. Yan. So yan siya. Tagong-tago. Ilawan ko ulit. So pwede nga siya guys dito na gawing kill switch, oh. Kasi di ba yung sa charger natin sa likod. Yan, oh, hindi siya makikita. Pwede siya maging kill switch, oh. So yan, pag naka-off yan, stock. Pag naka-on. So yan na guys, sana nakatulong ako sa inyo paano magkabit ng dual loud horn. So base dito sa diagram na ginawa ko guys, no. Sinundan natin lahat. So ito na yung kinalabasan. So muli guys, maraming salamat and God bless. Pahabol pala guys, yung isang busina, nilagay ko niya dito sa may battery kasi dito tumatama siya sa headlight. Yan, dito sa may battery. Pero yung isa guys, doon pa rin siya nakalagay.